Pangako sa Ilog.
Ang maipapangako po na
Pangako ko sa ilog na tutulong ako para malinis yung ilog.
Kami po ay merong weekly cleanup drive.
Tutulong ako sa mga proyekto ng barangay.
Malaking-malaking tulong po sa aming taga Malabon ang ginawa pong Clean Up River. Kapag umulan po dati, babaha po na mataas. Ngayon po, pag bumaha man, kagad po mawawala yung baha sa amin.
Nagpapasalamat kami sa San Miguel Corporation, nakarating siya dito sa aming lugar at ang clean up ay dinala nila, nahukay yung ilog. Napakalaking bagay po at ginhawa sa aming mamamayan.
Pangako ko sa ilog na tutulong ako para malinis yung ilog.
Ang maipapangako po namin ay tutulong-tulong po kami sa paglilinis po ng ilog. Kami po ay merong weekly cleanup drive kung saan kami po ay bumababa po sa kahabaan po ng San Isidro River at kami po ay naglilinis dyan.
Pangako sa Ilog, tutulong ako sa mga proyekto ng barangay para sa ikagaganda ng aming ilog.